Libo-libong Pilipino ang umaalis ng bansa para matupad ang kanilang pangarap.
Nanganak na misis ko! Paul ang pangalan niya. Yung best friend namin ng misis ko. Nanganak din.
Parang di gumagalaw yung baby mo.
Sabi ng doktor, nung nagdikit yung dalawang baby, nabuhay si Sarah.
Kung wala ako, hindi ka mabubuhay.
Ngunit paano kung ang pagbuo ng pangarap ang maging sanhi ng pagkawasak ng isang relasyon?
Mani babagsak! Pare!
Naaksidente si Roman.
Hindi ka namin pababayaan.
Inabuso niya ang katawan niya para lang may maipadalang pera sa inyo. Kabit ka pala ng asawa ko!
Sarah! Sarah, nandito ako, Sarah!
Ngunit subukan mang pigilin, ang itinakda ay sadyang matutupad. At muling mabubuo ang pag-ibig.
Paul, andito ka. Ikaw si Sarah? Babe, siya yung lagi mo kinukwento sa akin na kababata mo, di ba?
Oo.
Nice to meet you.
Alam mo ba kaya masamang masama ang loob ko na hindi tayo nagkita bago ka umalis? Hindi ko nasabi sa'yo na mahal kita.
Layuan mo na kami.
Si Sarah talaga yung mahal ko.
Basta importante magkasama tayong dalawa. Congrats. Maraming salamat.
Kinasal na si Paul. Wala ka na rin babalikan dito.
Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Hindi ko mabigay yung kinikailangan ninyo.
Aalis ka din.
Inihahandog ng ABS-CBN ang teleserye para sa lahat ng Pilipino saan man sa mundo.
Tapos na ako dito! Ayoko na!
Ang kwento ng bawat pamilyang Pilipino na nangarap.
Ano ba nang asawa mo na andito si Mia?
Pareho tayo malungkot. Paminsan-minsan pasayahin natin ang isa't isa, di ba?
Nakipagsapalaran.
Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
You are lazy. You are fired!
Ano akala nila sa atin, mga desuse?
Do you know this place?
At nagmahal.
Sarah, mag-usap tayo.
Nahihiya ka! Takot ka na malaman ang buong mundo! Di ba ka?
Paano mo nagawa sa akin to?
Ayoko ng gulo, ha?
Ayaw mo ng gulo, pero ayaw mo rin tantanan yung asawa ko.
Masakit ba tanggapin?
Ano? Ha? Magsama kayo ng kabit mo! Ano? Oo, yan! Kabit niya ng asawa ko!
Starring Shaina Magdayao, Jake Cuenca, Bangs Garcia, kasama pa sina Gloria Diaz, Sandy Andolong, Maria Isabel Lopez, Ronnie Lazaro, Dick Israel, Nikki Valdez, Jojit Lorenzo, Ron Morales, David Chua, Paul Salas, Mariel Pamintuan, with the special participation of Philip Salvador and Christopher De Leon.
Kung ako
Kung Ako'y Iiwan Mo, malapit na.